Maraming Pilipino naghahanap ng trabaho. Every year, we are producing so many thousands of graduates. Wala nga mapakasukan, walang trabaho. Na kung gusto ninyo bakantihin yan mga posisyon sa opisina ninyo, gumawa kayo ng kalokohan. And may isa pa. I think this will be... Kayo ba, either as a businessman or as a government employee lang, if you come to know of a conspiracy or may usapan to do an illegal act, sundan mo lang, let it ripen into a crime. Pag natapos na ang papeles, hindi na kailangan magbayad ang gobyerno. The contract itself will be the evidence. Sa ano, hindi na kailangan eh. The fact that you have the intention to draft a contract that is prejudicial to government will be enough to send you to the gallows. Ngayon, ang usapan ko na lang, pakiusapan ko na lang yung lahat. Kayong wala mga trabaho, kayong mga casual, ilang taon na. All you have to do is to let me know. And may price ako. Pagka meron kang malaki, if it's a malaking sindikato, ghost project ni director, putang ina, I'll give you 50,000. Bulong mo lang baski sino. Yung kaibigan mo, wag ka na magbigay ng pangalan. Sabihin mo lang yung kontrata, dito, ganito, ganito. So, yung sa gobyerno, si maybe Secretary Roque or Sonny Dominguez, pag mamalaking mga contract, wag mo lang sabihin pangalan mo, ibulong mo lang na niluluto yan. I'll give you 100,000 and I will keep your identity secret until I reach my grave. Hindi ko kayo bubukuhin, hindi ko kayo papasubo. At kung nalaman kayo, tapos hinaharas kayo, paalamin mo ako. I will deal with the devil. Yan ang gusto ko.
Bumaril ng tao na legal. Kaya kung inaano ka, tinatakot ka, paalamin mo ako. I would be happy to make you happy. Okay? So, dyan tayo magtapos, mga kababayan ko. Take note of my, yung ano ko, 50,000, 100,000, yung malaki. Bulong mo lang. Huwag kang magbigay ng pangalan. Pag na ano namin na totoo, bantayan lang namin, then I will allow it to ripen to a crime. Pagkatapos, kami na ang bibira. Then, pagdating ng panahon, balikan mo si, doon ka kay Secretary Tugade, sabihin mo, "Secretary, ako di ba ako yung nag-report?" Kung si Secretary Tugade, "Yes, I remember you." Tama na. Bayad ako.